Paano nyo ba tinatanggal ang tagulamin or tagiptip na tinatawag sa aming mga Bisaya? Alam naman natin na yung tagiptip ay napakapangit naman talagang tingnan, lalo na nga kapag ito ay kumakapit sa puting damit. Nalaman ko nga ang hack na to mga mare mula nga pala nung nanganak ako kay K D. Paano ba naman kasi lahat nga ng mga damit ko na nagkakaroon nga ng gatas ay madalas nga siyang kinakapitan ng tagiptip or tagulamin. Kaya inalam ko talaga kung paano nga mawala yung tagiptip sa damit at meron nga akong nakita kaya naman trinay ko din. Mula talaga nung natry ko yun mga mare hanggang ngayon nga ay ginagawa ko talaga siya, hindi lang sa damit pati na nga rin sa mga bag. Meron nga ako ditong damit mga mare na sando. Ayan, kung nakita nyo naman na marami nga siyang tagiptip. Yung pinakita ko nga lang sa video ay sa upper part nga lang pala tayo naglagay dahil dito nga lang yung maraming tagulamin. Babasain nga lang pala natin dyan yung damit pero hindi po as in basang-basa. Tama lang po na makakapit yung powder na ilalagay natin. Pagkatapos naman pala natin yung basain at malagyan ng powder, ayan, i-scrub nga lang natin siya ng ganyan mga mi para kumapit talaga siya ng bongga. Pagkatapos naman natin ma-scrub yan, abay syempre mga mi, maglalagay pa nga rin tayo dyan ng toppings. Huy, may toppings, ano yan? Cake char. Sa part na to mga mare, eh pwede nyo naman i-skip yan at ibilad nyo na nga yan diretso sa araw. Natapos na nga rin pala ako maglagay dyan mga mare ng powder. Kung tatanungin nyo naman kung anong powder ay kahit na ano pwede po. Kung gaano naman karami ang ilalagay ay depende nga po yan sa kung gaano rin karami yung tagulamin na lalagyan ninyo. Pagkatapos nga pala yan mga mare, ipupunta na nga natin yan sa ating mga bubong dahil ibibilad natin yan sa araw. Mataas nga yung bubong namin kaya naman sa bubong na lang ng kapitbahay. Charis. Bahala na nga kayo mga mare kung saan nyo yan ilalagay, basta ang importante ay mabibilad nga yan sa araw dahil yun nga ang purpose ng araw dahil tutunawin niya nga yung ating tagulamin kasama yung powder. Bali isang oras nga pala natin yan mga mare ibibilad sa araw. Pagkatapos naman nun ay kukunin na natin yan. Pero sa case ko nga ay hindi nga pala isang oras yan dahil tatlong oras na nga pala yan bago ko nga nakuha. Diyos ko day. Wala naman dong problema mga mare kapag sumobra nga pala sa oras yung pagkakabilad nito dahil uulitin pa din naman natin yung procedure nito kapag hindi nga pala nakuha sa isang kusutan lang. Pagkatapos nga pala natin malagyan ng kunting tubig mga mare, kukusutin nga lang natin yan. Pwede nga pala tayo dito maglagay ng bleach para sa mga puting tela. Ginagamit pa nga pala ni asawa mga mare yung sando na to kaya naman kinukusot ko na nga lahat ng parte ng damit. Alangan naman itatapon ko lang din yung sabon na hindi ko nga kinusot lahat ng to, char. Pamahal sa baklunon, magsayang lang kag sabon. Pwede nyo pa magamit yung sabon na yan doon sa mga basa na hindi nyo pa nalalabhan, ganon. Pwede nga rin pala tayo ditong gumamit ng brush mga mare kahit na ano na yung pwedeng gamitin basta matanggal lang yung dapat tanggalin, char. Madalas talaga noon mga mare kapag nagkakaroon nga ng tagulamin yung mga damit namin lalo na nga kapag puti ay naku, nauuwi talaga sa basahan. Sino ba naman ang gaganahan magsuot kapag maraming ang design ng mga itim-itim, Diyos ko day. Pero ngayon nga ay meron na nga tayong solusyon mga mare kaya naman kung hindi mo pa nga na-try ay itry mo na nga yung ganitong hack ay naku talaga namang mapapawaw sa magic. Pagkatapos ko na nga pala yan makusutan mga mare, ayan, at inanlawan ko na nga at ipapakita ko na nga sa inyo ang resulta nito. Tingnan nyo nang maigi mga mare, hindi ba't natanggal yung mga itim-itim na yan? O di ba talaga naman legit ang hack na to? Kaya naman kung meron kang mga damit na maraming ang tagiptip ay naku, huwag mo nga itapon yan dahil mahal na nga rin yung mga damit ngayon. Pwede mo naman ibigay sa akin at ako na nga lang ang magtatanggal ng mga tagulamin, charis.
Tingnan nyo naman dito sa ilalim na part na hindi nga pala natin nilagyan ng powder pero ayan nga at nawala nga rin yung tagulamin na nandyan. Yung kulay nga pala ng sando nito mga mare ay meron na nga rin pala siyang pagka-yellowish, gawa na nga rin siguro na sobrang luma. Pero tingnan nyo naman, matapos nga natin yan maibilad sa araw at gawin nga yung hack natin, abay puting-puti na. Malapit na nga pala matapos yung ating video, eh magsha-shoutout nga lang ako sa madalas nga palang mag-share ng aking vlog. Shoutout po sa inyo, Gemaline Alak, Lenny Amaro, Grace Laksamana, and Caitlin. Muli, salamat sa panunood. Mayong adlaw!